Kung ikaw ay naghahanap ng lugar kung saan pwede kang mag-chill at mag-food trip, wala nang mas sasarapang tambayan kundi dito sa kusina. Dito sa kusina, not only one, not only two, but so many putahe ang inyong matitikman na siguradong magpapatakam sa inyong mga bulsa, este panlasa. Bulalo, crispy tawilis, sizzling, inihaw na baka, at authentic itag na mula pa sa Sagada. Ilan lamang yan sa mga pagkain ma-order mo dito sa kusina. Kung kaya naman sa videong ito, ay alamin natin kay Miss Eileen kung ano nga ba ang sikreto ng kusina sa nakamit nitong tagumpay sa loob ng 6 na taon. Miss Eileen, pasok!
Ako nga pala si Eileen Orapa, ang manager ng Kusina Resto Bar. Nag-umpisa ang Kusina is 2017. Dun pa siya sa may tramo.
Ayon kay Miss Eileen, si Arvin Cusi ay nakapagtapos ng Hotel Restaurant Management at ang kanyang asawa na si Michelle ay may kursong Information Technology naman. Nagsimula ang mag-asawa sa isang maliit na kainan at mayroon lamang itong 5 lamesa at tinawag nila itong Kusina Tops in Bulalo. Sa maliit na espasyong ito ay namaster nila ang higop sarap ng bulalo at malinamnam na lasa ng tapsilog. Pumatok ito sa masa, kaya naman ang magkaroon ng pagkakataong lumevel up ay hindi na sila nagdalawang isip pa. Makalipas ang 2 taon, ang dating maliit na kainan ay lumaki at naging isang restaurant na tinawag nilang Kusina Resto Bar. Ang mag-asawang Arvin at Michelle ay tutok sa bawat putaheng inilalabas sa kanilang kusina. Ang kanilang specialty ay mga pagkaing tatak Pinoy na siyang binabalik-balikan ng kanilang mga loyal customer.
Sa kusina, ang ino-offer namin is meron kaming bulalo with bone marrow. Meron din kaming crispy tawilis na which is ang meron lang is sa Tagaytay. Meron din kaming ino-offer na itag na ina-export pa ng may-ari sa Sagada. Pinaka best seller namin sa ngayon is yung 99 sizzling namin na naka-promo. So unlimited rice na siya, unlimited bulalo soup, and unlimited gravy na siya.
Dahil sa patuloy na paglaki at pagdagsa ng mga tao sa kusina, sila ay nagtayo ng iba't ibang branches sa iba't ibang lugar. Meron silang branch sa Makati, meron din sila sa Binangonan, meron din sa Imus, at sa ngayon nga ay mayroon pa tayong aabangan na sa ilang araw na lamang ay malapit nang magbukas na matatagpuan sa Malibay, Pasay City. Eh Miss Eileen, ano-ano naman ang best seller mo na bukod sa masarap ay mura pa?
Ang best seller namin is nagre-range lang siya ng 99 pesos, unlimited rice and unlimited bulalo soup na siya.
Alam nyo ba na bukod sa mga best seller na ito, ang isa pa nilang ipinagmamalaki ay ang authentic itag na inaangkat pa mula sa Sagada. Inihahalo nila ito sa iba't ibang putahe na nagbibigay ng panibagong lasa dito. At isa sa mga putaheng ito ay ang sisig na ginamitan ng itag na ayon nga kay Sir Arvin, sisig will never be the same without itag. Ito daw ang madalas na sinasabi ng mga bumabalik nilang customer. Miss Eileen, anong oras naman kayo nagsisimulang magbukas at sino-sino naman ang kadalasan ninyong mga customer?
Operating hours namin is from 10 a.m. until 11 p.m. ng gabi. Actually, madalas namin customer dito is, since malapit kami sa Pasay City Gen, yung mga doctors, nurses, dito sila umorder ng mga pagkain, lalo na sa lunch. Pagdating naman ng hapon is yung mga estudyante ng St. Mary's and malapit lang din kami sa P. Burgos Elementary School. And then, malapit lang din kami sa simbahan. Kaya marami talagang tao na kumakain. We are located at 2437 Zamora Street, Pasay City. Walking distance lang siya sa Libertad. Kung hindi pa kayo napapadaan ng Zamora, pag galing kayo ng Libertad, kilala na po ang kusina. Pwede na po kayo magtanong kung saan po malapit. Muli po, ako po si Eileen Orapa, ang manager ng kusina. Sana po tangkilikin nyo ang Kusina Resto Bar. Nagsiserve din po kami ng mga drinks. Pwede po kayo mag-chill dito. And naka-promo pa rin po kami hanggang ngayon.
Ngayon naman ay oras na para tikman natin ang ilan sa mga putahe ng kusina. So ayan nga mga kamodifier, una nating titikman ay ang ipinagmamalaki nilang tapsilog na nagkakahalaga lamang ng 139. Una niyong mapapansin mga kamodifier ay ang kanin na korting puso na halatang pinag-isipang mabuti para maging kaaya-aya sa paningin ng mga customer. At syempre, ang Angus beef tapa nila na malalaki ang pagkakahiwa na kung ikukumpara natin sa iba na maliliit ang serving, sa kanila ay malaki. At syempre, hindi mawawala ang partner nitong itlog. Kaya nga tapsilog, di ba? Kung tatanungin niyo ako kung anong lasa, isa lang maisasagot ko mga kamodifier. Masarap at malasa ang beef tapa nila. Baka Angus beef yan. Ngayon naman ay ang spicy chicken nila na animoy naliligo sa sili. Mapapansin nyo nga mga kamodifier, consistent sila sa design ng kanin. At yung chicken nila sa sobrang sarap nga nito ay napapapikit pa ako. Pero ang totoo, dahil sa anghang yan mga kamodifier, kainin mo ba naman yung maraming sili? Ewan ko lang kung hindi ka mapapikit. Ngayon naman ay itong sizzling T-bone nila na nagkakahalaga lang ng 99 na nilagyan pa nila ng side dish na corn and carrots. Malambot at masarap ang sizzling T-bone nila mga kamodifier. At kung mapapansin nyo, malaki ang sukat nito kaya sa halagang 99 ay hindi ka natalo dito.
Isunod naman natin itong sizzling Angus tapa nila na nagkakahalaga rin ng 99 pesos na mayroon ding side dish na corn at carrots. Kung nagustuhan ko yung tapsilog nila, ay mas nagustuhan ko ito mga kamodifier dahil siguro sa dagdag na lasa ng gravy nila. Walang biro mga kamodifier, masarap yung gravy nila. Samahan mo pa ng Angus tapa. Baka Angus beef yan. Dito na tayo sa panglima, ang sizzling chicken nila na 99 pesos din lang. Hindi ko na patatagalin pa, titikman ko na. Ang sarap mga kamodifier, bukod sa gravy ay talagang malasa na chicken nila. Kaya nga imbis na isang tikim lang ay umulit pa ako. Sa totoo lang, ang sama ng tingin ni cameraman sa akin dyan dahil paborito daw niya yan, nabawasan pa. Ngayon naman ay itong sizzling burger nila na hindi lang isa, kundi dalawa. Kita nyo naman, napapikit na naman ako. Hindi na dahil sa anghang yan, kundi sa sarap na. Sigurado ako na magugustuhan ng mga bata kapag natikman nila ito. Sa halagang 99 ay siguradong mabubusog ka na. Isunod naman natin ang sizzling sisig nila na isa sa mga paborito ko. Kaya nang matikman ko yung sisig nila ay may pagkakaiba nga ang lasa nito kumpara sa ibang sisig na natikman ko na. Walang biro mga kamodifier, panalo yung sisig nila. Makakalimang rice ka siguro dito kapag ito ang in-order mo. Sa pangwalo na tayo mga kamodifier, kahit nabusog na ako sa mga natikman ko, ay syempre hindi ko palalampasin ang beef kare-kare nila. Ayan nga at isa-isa ko nang nilagay ang balat, ang talong, ang beef, ang pechay, at syempre ang partner nito, bagoong. Sa dami nga ng nilagay ko ay napaisip ako kung paano ko to mapapagkasya sa bibig ko. Ayun na nga at isinubo ko na. Sa oras na yan ay halos maduwal ako dahil nga sa laki ng naisubo ko. Kaya ang aral dito, huwag pilitin kung hindi kasya sa bibig mo. Pero ganun pa man mga kamodifier, grabe ang lasa ng kare-kare nila. Sa halagang 339, sobrang sarap. Kahit hindi mo nalagyan ng bagoong, sapat na. Ngayon ay ang panghuli ko naman titikman ay ang bulalo nila na dahil sa dami ng putaheng tinikman ko ay lumamig na siya. Ganun pa man ay ayan na nga, titikman ko pa rin kahit labag sa dibdib ko dahil kinakabahan ako baka bukas ng umaga ay atakihin na naman ako ng gout ko. Ayan nga mga kamodifier, ang lakas pa ng loob ko na kumuha ng laman ng buto. Mapapasabi ka na lamang talaga ng Diyos ko, gabayan mo po ako. Dahil para sa inyo, ayan at tinikman ko na nga. Nakita nyo yon mga kamodifier, sa sobrang sarap ay napapikit pa talaga ako. At grabe ang lambot ng karne ng baka, kaya kahit kinakabahan dahil sa gout, ay hinigop ko pang sabaw. Good luck sa'yo bukas, Kuya Chad.
Talaga namang mabubusog ka sa sarap ng mga pagkain dito sa kusina. Dahil dito sa kusina ay naka-unlimited rice ka pa. Bukod sa mga kinain kong ito, ang Bacolod Inasal at Lechon Baka ang isa rin sa mga best seller na kadalasan ay ino-order ng mga nagti-take out. Nagki-cater nga rin pala sila dito mga kamodifier sa lahat ng klase ng okasyon. Pero sa ngayon ay dito lang muna ito sa Pasay branch nila sa Zamora. Bukod dito ay nagbebenta rin sila ng mga frozen foods na nagsimula noong panahon ng pandemya. Sa takot ng mag-asawang Cusi na mawalan ng trabaho ang kanilang mga empleyado, ay nakaisip sila ng ganitong paraan upang makatulong sa kanilang mga empleyado. Ngayong napanood nyo na kung saan matatagpuan ang kusina, ano pang inaantay nyo? Halina at dayuhin ang mga pagkain ipinagmamalaki ng kusina na matatagpuan sa 2437 Zamora Street, Pasay City. Malapit lamang ito sa Libertad Station na kung saan maaari nyong ipagtanong at siguradong ituturo kayo dito. At kung nakarating ka sa dulo ng bidyong ito at ikaw ay bago pa lamang sa aming channel, ano pang inaantay mo? Pindutin mo na ang subscribe button sa ibaba at syempre, i-like mo na rin. At kung kayo ay may alam kung saan may masarap na pwede nating puntahan, ay comment na lamang yan sa comment box mga kamodifier. So hanggang dito na lamang muna mga kamodifier. Magkita-kita tayong muli sa mga susunod naming upload. Muli, ito ang inyong Kuya Chad. Bye-bye!